Tiles installation tayo using tile leveler na nagsisilbing spacer na rin ho natin. So, uh, sa ganitong installation mga kamasta, pwede kang gumamit ng dalawang method o kaya naman kahit anong method pwede pwede. It's either dry pack o kaya purong tile adhesive na usually ginagamit natin sa floor o kaya naman pagka ito ay ginagamitan mo naman ng uh, purong-puro, kahit sa wall pwedeng pwede. No? So, sa dry pack hindi pwede sa wall. <laughs> Yan yung uh, tinatanong ng karamihan, pwede daw ba sa wall? So, common sense na lang siguro. So, alam ko naman nagpapatawa yung iba pero minsan wala sa lugar. <laughs> Okay? So, ngayon, uh, balik tayo sa usapin na to. Tile leveler mga kamasta, no? So, tile leveler, ito nabibili sa online. Mura lang to kapag ka bumibili kayo na kung saan magagamit nyo, lalo-lalo na sa mga nagdi-D I Y o kaya nag-uumpisa sa pag-i-install ng tiles. Ano nga ba yung gamit na ito? By the word tile leveler, siya yung nagle-level ng tiles natin na kung saan. Kung hindi pantay yung tiles natin o kaya naman, uh, usually kasi ang tiles mga kamusta, meron siyang depekto na kung saan hindi niya naman mapaperfect na kumbaga pantay-pantay lahat. Kasi ang fabrication ng tiles mga kamusta, hindi mo masasabi na one hundred percent lahat ng tiles na kinakabit mo o kaya nakikita mo sa isang bilihan o kaya kinakabit mo sa lahat ng bahay, ay sa parte ng bahay, T N B o kaya naman sa mga floors natin, eh hindi sigurado na naka pantay-pantay o kaya level yan. So ngayon, gamit nga ba yung tile leveler na to ay mapapantay ba siya? So ito yung kasagutan na usually na tinatanong ng karamihan. So itong base natin, layout natin mga kamusta, nag-base tayo dun sa may harap. Kung saan ito, syempre, uh, meron at meron mga part na maliliit na siruho. So alam ko, marami na magsasabi na mali yung layout, mali yung layout. So may layout kami kasi isa yung level na ito eh. Mula dun sa may uh, front door, main door, ayun na ho yung maging uh, layout namin. Tapos ito. So tinitingnan ho namin kung ano yung kakaganda ng building. So usually ito kasi syempre meron siyang existing na T N B. Ngayon may mga lumilitaw na ganyan kaliliit, which is okay lang naman kasi pwede pa rin naman maglagay ng tiles dyan. Maliban kung ganyan na lang siya kaliit. <laughs> Di ba? Nakakatuwa yun. Mahirap. Ngayon, tiles installation using tile leveler, malaking bagay po siya. Kasi nga, sabi ko nga, ang tiles hindi pa perpekto yan na pantay na pantay. Pero hindi mo maiiwasan kung yung tiles ay meron siyang bako sa gitna o kaya naman meron siyang lubog sa gitna. So usually, yun po yung lumalabas na problema. Check natin. May dala akong limang piso dito eh. Ayun. Dito sa may pinakadulo na ito, pantay yan. Sigurado ako. Dito sa part na to kasi gumamit tayong tile leveler eh. And then dito naman, ayan o.
Pagpabalik, pantay. O kaya, syempre hindi na siya sasagi. Dito, mas malaki. Dito, meron pa. Pero doon, wala na. Kasi nga, pantay na doon sa part na yun. So, ibig sabihin, ang tiles mga kamasta, hindi yan one hundred percent na pantay. Ang usually lang na ginagamitan natin ng tile leveler, bawat sulok. So, lahat ng mga dugtungan sa git-, sa gilid niya. Kasi ang kagandahan naman yan, pag pantay-pantay yung gilid niyan, ay makikita mo rin naman na maayos, no? Ang isa pa dyan yung haspe, napaka-importante yan. Sabi ko kanina, pwede rin siyang maging gap. Kasi yung, uh, tile leveler na to, mga kamasta, ito, check natin. Ito, nabali yan. Ito, nakakabit pa. Yan, so ganyan lang pag inaalis natin. Pag gitna nyo lang sa, sa gitna niya. So yung tile leveler kasi natin na to, meron siyang, ayan, T. At yung kapal ng uh, ilalagay na or nakalagay dito, nagiging, uh, yan na rin yung magiging spacer niya. So kung napapansin nyo, yan yung tinatawag na V-cut na nilalagyan natin ng grout o kaya paglalagyan ng grout. Okay? So yun yung usually na ginagawa natin pag ginagamitan natin siya ng tile leveler. Maraming uri ng tile leveler. Meron din siya yung um, plastic mga kamasta na sinusuksok natin yan, then gamitan ng clamp, dire-diretso na ho yun. So yun yung mga pwede nyong gamitin lalo na sa mga pagdi-D I Y. Pero take note, sa paggamit ng tile leveler, huwag mong expect, lalo na sa mga client na, huwag nyo expect na pagka gumamit ka nito, one hundred percent po yan na pantay-pantay. Yun lamang po yun. Kasi ang tiles, sabi ko nga, hindi one hundred percent na perfect po yan. Kaya huwag nyo sisihin si tiles, tile installation, ay tile, uh, installer, ayan, sorry no, tiles install, installer natin kung ito ay, bakit sabi mo may bukol sa gitna, ganyan. So, yun yung mga na-encounter kasi natin. Kaya nga sa mga client, expect nyo po yun, no? So, sa ngayon, ayan, no? Konti na lang yung installahan natin. Ayan, dito sa part na to, ayun. Hanggang doon, pang rooms. So, sabi ko nga kanina, pare-parehas yung level. So, ito yung main door. Buo po yan. Walang siruho. Maliban dun sa may gilid niya, syempre may siruho na ho yan. Pero ito yung pinaka maganda na part kung saan nakagitna ho siya.